Hello sa lahat! Ako si Tala Cruz, at ngayon, alamin natin ang isang inside story sa mundo ng aviation, isang sikreto na halos alam ng lahat sa industriya. Nabasa ninyo sa pamagat, tama? Ang pag-usapan natin ay ang mga flight patungo sa mga destinasyon na puno ng ating mga kababayang Pilipino, lalo na sa Middle East. Baka isipin ninyo, anong pinakaiba ng flight na yan sa iba? Hindi ba pare-pareho lang naman isang mahabang biyahe? Mag-serve ng pagkain at inumin? Kung ganyan ang nasa isip ninyo, minamaliit ninyo ang bigat at hamon ng biyaheng ito. Bakit kaya ang mga flight attendant, lalo na ang mga Pinay, ay halos manlumo kapag nabalitaan nilang sa rutang ito sila naka-schedule? Bakit may mga nagsasabing mas gugustuhin pa nilang mag-resign kaysa lumipad sa mga flight na ito? Ano ba talaga ang nangyayari sa likod ng mga ngiti at magagandang uniporme? Bilang isang flight attendant na may 15 taong karanasan, ibabahagi ko sa inyo ang matotoong kwento. Tandaan, ang layunin nito ay hindi para manghusga o mag-discriminate, kundi para ibahagi ang tunay na karanasan na ibinahagi ng napakaraming flight attendant sa social media at mga industry forum. Sa totoo lang, kung ikaw ang nasa posisyon nila, baka isang biyahe pa lang gusto mo nang mag-file ng resignation. Simulan na natin. Ang bangungot ng mga flight attendant ay mahahati sa tatlong kategorya: serbisyo, kalinisan, at kaligtasan. Unang kategorya, ang serbisyong nakakabaliw. Unahin natin ang pinakahalata, ang serbisyo. Ang pangunahing tungkulin ng isang flight attendant ay kaligtasan. Safety first. Pangalawa lang ang serbisyo. Pero para sa ilang pasahero, kapag suot mo ang unipormeng ito, isa kang personal na katulong sa himpapawid. Una, ang walang tigil na call bell. Alam nating lahat na may call button sa itaas ng upuan. Ginagamit ito para sa mga emergency o makatwirang pangangailangan, tulad ng kung masama ang pakiramdam mo o kailangan mo ng kumot. Pero sa mga rutang ito, ang tunog ng bell ay parang musika na hindi natatapos mula pag-take off hanggang pag-landing. May isang flight attendant na nagkwento. Isang pasahero ang pumindot ng bell pagka-level pa lang ng eroplano. Humingi ng mainit na tubig para sa kanyang instant noodles. Pagbigay ng crew, dalawang hakbang pa lang papalayo, tumunog ulit.
Siya ulit, humihingi ng kape. Pagbigay ng kape, tumunog na naman. Humihingi ng extra sugar at creamer. Pagkatapos, tumunog ulit. Humihingi naman ng soft drinks. Hindi ito serbisyo. Ito ay pagpapahirap. Ang mas malala pa ay yung ginagawang menu ang call bell. May mga pasaherong tatawag para umorder ng lima o anim na iba't ibang inumin ng sabay-sabay at gusto nilang makuha lahat agad-agad. Akala mo ba nasa bar ka at nag-order ng shots? May isang crew na nagbiro na ang kanyang step count sa relo ay umaabot ng 30,000 sa isang biyahe. Pabalik-balik lang sa pagitan ng upuan at galley. Pangalawa, ang walang hanggang paghingi ng alak. Sa mga international flight, karaniwang libre ang mga alcoholic na inumin. Ito sana ay isang magandang perk, pero sa mga rutang ito, ito'y nagiging isang bangungot. Maraming crew ang nagsasabi na may mga pasaherong mula pagsakay pa lang, whiskey at beer na agad ang hinahanap at tuloy-tuloy ito na parang walang katapusan. Isa sa mga responsibilidad namin ay siguraduhin hindi malalasing ng sobra ang pasahero dahil ito ay isang malaking banta sa kaligtasan. Pero kapag sinubukan mong tumanggi na magbigay pa ng alak, doon na magsisimula ang gulo. Ang pinakamagaan na ay sisigawan ka. "Bakit ayaw mo ako bigyan? Tinitipid niyo ba ako?" Ang pinakamalala ay magsisimula na silang mangharas. Pangatlo, ang pagsasawalang bahala sa mga panuntunan. Ang mga pagkain sa eroplano ay nakaset na, pero madalas mangyari sa mga flight na ito ang ganito. Pasahero: "Miss, gusto kong chicken." Crew: "Sir, pasensya na po. Naubos na po ang chicken. Fish na lang po ang available." Pasahero: "Wala akong pakialam. Gusto kong chicken. Gawan mo ng paraan." Kuya, nasa 30,000 talampakan tayo sa himpapawid. Ang galley ay hindi bulsa ni Doraemon. Paano kami gagawa ng paraan? May mga pasahero pa na pumupunta mismo sa galley, hahawiin ang kurtina, at sila na mismo ang naghahalungkat sa mga meal cart para maghanap ng pagkain o inumin. Ito ay mahigpit na ipinagbabawal. Ang galley ay isang work area na may mga oven at kumukulong tubig. Paano kung maaksidente ka? Sino ang mananagot? Ikalawang kategorya. Ang hamon sa sikmura at pang-amoy. Kalinisan. Kung ang mademan sa serbisyo ay nakakasira ng isip, ang mga isyu sa kalinisan ay isang suntok sa sikmura. Paalala lang, ang masusunod na paglalarawan ay maaring hindi kaaya-aya. Ang Ground Zero.
Ang banyo, CR. Ang banyo sa eroplano ay maliit, at ang pagpapanatili ng kalinisan nito ay nakasalalay sa mga flight attendant. Sa mga ordinaryong flight, regular itong nililinis. Pero sa mga rutang ito, inilarawan ito ng isang crew bilang isang tanawin mula sa impyerno. Una, ang baha. May mga pasaherong ginagamit ang lababo para bigyan ng mabilisang punas o half bath ang kanilang mga anak. Dahil dito, ang sahig ng buong banyo ay laging basang-basa, na may halong kung ano-anong dumi. Hindi mo na matapakan. Pangalawa, ang mabahong amoy. Maraming pasahero ang hindi nagpa-flush pagkatapos gumamit ng inidoro. Hindi ko maintindihan kung bakit. Isang crew ang nagbahagi na minsan, lakas loob siyang pumasok sa banyo para maglinis. Pagbukas niya ng pinto, ang nakita niya at ang amoy ay nagpatakbo sa kanya pabalik sa galley para sumuka. Ang mas nakakatakot ay may mga pasaherong basta na lang iniwan ang gamit na diaper ng kanilang sanggol sa sahig o binabara sa lababo. Dahil dito, mabilis magbara ang mga banyo. Sa isang mahabang biyahe, maaaring kalahati ng banyo ay sarado na dahil sa sobrang dumi o pagkabara. Kawawa ang ibang pasaherong gustong gumamit ng maayos. Ang kalat sa cabin. Akala ninyo sa banyo lang ang problema? Nagkakamali kayo. Sa cabin, ang pag-alis ng tsinelas at pagpapatong ng paa sa armrest ng nasa harapan o mas malala, sa kanilang tray table ay normal na tanawin. May isang netizen na nakakuha ng litrato ng isang pasaherong nakahubad na paa na halos katabi na ng kanyang TV screen. Habang nanonood kang pelikula, may biglang susulpot na paa sa tabi mo? Pagdating sa pagkain, maraming pasahero ang nagdadala ng mga baon na may matapang na amoy tulad ng bagoong o tuyo. Ang eroplano ay isang saradong espasyo. Kapag kumalat ang amoy na iyon, halo-halong amoy na ngang kung ano-ano ang malalanghap mo. Kapag sinaway mo, sasagutin ka pa ng, "Bakit? Nagugutom ako. Masama bang kumain?" Ang pagdura sa sahig, pagtatapon ng mga buto ng prutas, o balat ng mani sa mga siwang ng upuan ay pangkaraniwan. Pagkatapos ng biyahe, kapag naglilinis ang crew, kung ano-anong nga tira-tirang pagkain at basura ang nakukuha nila. Sabi ng isang flight attendant, pagkatapos ng flight, halos kalahating bote ng sabon ang naubos ko sa paliligo. Pakiramdam ko, kumapit na sa balat ko yung amoy. Ikalawang kategorya.
Ang pinakamabigat na banta, harassment at kaligtasan. Kung ang unang dalawa ay kaya pang tiisin, ang pangatlong isyu ay tumatagos na sa personal na kaligtasan. Ito ang tunay na dahilan kung bakit maraming flight attendant ang takot lumipat sa mga rutang ito. Una, ang laganap na sexual harassment. Ito ang pinakanakakadiring bahagi. Maraming Mapinay na flight attendant ang nakakaranas ng iba't ibang uri ng harassment. Soft harassment. Ang nakatutunaw na tingin. Mula pagsakay mo, may mga pasaherong tititig sa iyo mula ulo hanggang paa na walang pakundangan. Pakiramdam mo ay isa kang bagay na tinitignan. Ang pagkuha ng litrato ng patago. Kapag sinita mo, magkukunwari silang hindi ikaw ang kinukuhanan. At ang paghingi ng contact details, "Miss, may Facebook ka?" Hard harassment. Ang sinasadyang pagdampi. Sa makipot na daanan, aksidenteng madadampi.